Magandang umaga po sa ating lahat mga kalaki. Ngayon po ay September twenty-nine ng eight A M po mga kalaki. At syempre po, marami na pong nag-aabang na naman dyan. Marami na naman nagchat-chat ng three-digit lucky numbers, lalong-lalo po sa mga tumataya dyan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Ito po magagandang tips ngayon pong alas otso ng umaga. Kunin mo na mga kalaki. Umpisahan po natin sa Texas, two one zero, China, eight nine four, Singapore, three two eight, Hong Kong, seven two six, Sweden, two five one, Dubai, three eight zero, Malaysia, two nine three, Taiwan, two two six, Thailand, seven two five, Philippines, three zero one, India, six nine six, New Zealand, six four eight, Australia, seven two four, Mexico, eight eight one, Canada, two nine five, Greece, three zero nine, Israel, seven two six, Las Vegas, two one seven, Saudi, one five five, Japan, two eight zero, Italy, nine four three, Germany, seven eight one, at Korea, two six four. Ayan po mga kalaki ating mga three-digit lucky numbers. Nako po, pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha. At syempre po, maraming salamat po at nakasuporta po kayo dito sa ating legit na account ha. Ito pong Arnold Parunquin na may blue check na verified po ni Meta, may four hundred ninety-five thousand followers. Ito po ang legit na account na ginagamit natin ngayon. At syempre po, ingat po kayo sa mga fake account. Dapat makakausap niyo muna ako. Good luck!